Um, ang recently ko na naging show, of course, yung Batang Quiapo. And then, um, right now, medyo naiba lang ng, ng mundo ngayon. Though, hindi naman tayo pinatay sa Batang Quiapo.
Hmm.
Kaya ngayon, actually, this is the first time na tatakbo ko as a city councilor dito po sa Lungsod ng Dasmariñas. At uh, yun nga po, kasama ko yung F-Force na grupo namin. And, um, kumbaga yung showbiz, andyan pa rin naman. Kasi marami nagtatanong, baka yung iba, ayaw na ba mag-showbiz, akala na wala na, ganyan, ganyan.
Hmm.
Yung iba naman, ang, ang ano sa akin, ah, kaya nag-showbiz to kasi, ay, nag-showbiz, kaya nagpolitika to kasi wala nang, wala nang trabaho sa A B S. Kumbaga, parang, um, ah, tag ito, it's parang, ano yun, showbiz ang bagsak ng, ano, ng politika. Ay, ang bagsak politika.
Hmm.
Sabi ko naman, it's not, parang fallback ang politika, parang ganyan. Sabi ko na lagi naman sabi sa sarili ko na it's not fallback, it's giving back sa mga tao. Dahil syempre, ah, sa dami din naman na na-experience ko sa buong Pilipinas, kumbaga, may mga pinupuntahan ako ng mga politician na ini-invite ako to show para mag, mag, ah, kumbaga mag-perform, samahan yung mga politiko, and then sabihin ko yung mga advocacy ko, yung mga, yung mga ginagawa ko sa, as, as a influencer, as an actor.
Hmm. Hmm.
And then ngayon naman, kumbaga sabi ko nga, ba't di ko gawin sa sarili kong bayan? Ba't di ko sa gawin sa sarili kong, ah, kinalakihan? So that's why ito ngayon, panahon na to na nakasa, na, na, na in God's perfect timing, parang sabi nga nila, at yun din sabi ko, it's calling.
Mhm. Mhm.
Kaya ito, sabi ko nga, ah, pumasok ako sa mundo ng politika, which is, ah, bilang isang baguhan, ah, mahirap, pero sabi ko nga, ah, may sipag at tiyaga rin. Sabi ko nga, naninilalig na lang ako sa Panginoon, no? Papalarin. But sa akin, ako pa naman, doon pa rin naman yung trabaho natin sa A B S, di naman pa, di, open pa rin naman ako. So kung ano man yung maging resulta dito sa, sa, sa kampanyahan na to, kumbaga, makakabalik pa naman tayo sa Batang Quiapo. Nagpaalam naman ako kay Coco eh. Kaya sabi ko, oh yeah, nagpaalam naman ako na baka pwedeng pagkatapos is kung ano man ka, ano, ah, makabalik pa rin naman.
Maayos. Makabalik.
So, yun.
Hmm.
So Neil, first time mo na tumakbo, bakit councilor agad?
<clears throat> Yeah.
Kasi no offense meant ah, pero kasi syempre, ah, di ba ang iniisip natin kapag ah, nag-umpisa,
Mm. Mm.
Kagawad.
parang it's ano, ah, mas okay kung ah, mag-start ka sa pinaka, oh.
Mga lower muna, yeah, yeah.
Yung iba nga senador eh.
Bakit konsehal?
Ah. <laughs> Hindi kasi, ah, actually pinapatawag, may, ah, pinapa-run ako before as, ah, kagawad ng barangay or kapitan. Kasi before, sabi ko nga, so sobrang hectic ng schedule sa, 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 sa industry ko, di ba, sa trabaho ko. Parang hirap din ipilit ng sarili ko na i-commit dito sa isang bagay na to na hindi ko pa rin naman, hindi ako ready. E di parang mangyari, parang alam mo yun, hindi lang ako makakommit dito, tapos hindi ko magagampanan, hindi magmumukha lang akong tanga, di ba?
Hmm.
So parang gano'n lang yung sa akin, ha. Pero kaya dito kasi, um, iba kasi, yung baga as a councilor, parang More on ordinance and alam ko naman medyo bilang baguhan sa politika, marami pa akong kailangang aralin. Pero ito na, eh, ito na yung pinaramdam sa akin ng Panginoon, parang ito na, eh, this is the moment, eh. Hindi ko rin naman kaya mag-mayor, hindi ko rin naman kaya mag-vice mayor, hindi ko rin naman kaya mag-congressman. Dito muna ako sa mas mababa, which is the councilor. Kasi councilor, well, mas, mas okay naman siya kasi.
Pero may background ka sa politics?
Um, for now, well, more on advocacy ko sa sarili ko, pero sa politics wala pa. First time talaga.
Sir, pa-introduce na naman.
So, Neil, ibig sabihin maraming nanliligaw sa'yo dati pa na pumasok ng politika.
Yeah. Meron, oo. Meron, meron.
Pero why did you feel na ito yung right time na talagang pumasok ka sa pagtakbo sa politika?
Again, yun, yun nga kasi, uh, calling sa akin ng Panginoon ngayon. Parang ito yung pinaramdam sa akin, ready ka. Ang dami ko nang gustong gampanan, ang dami ko nang nag-, binivisualize sa sarili ko, ang dami kong gustong itulong, ang dami natin gustong bigyan ng boses. So parang ito na, this is the moment. Kasi kung hindi ako ready ngayon, hindi ko tutuloy ito kasi ang sa laki ng barangay namin, napakahirap.
Mhm.
Alam naman namin lahat yun na bilang mga tumatakbong councilors as F four, ang hirap ng ginagampanan namin dahil syempre, ah, di namin alam kung ano yung uunahin namin, sa laki ng barangay namin, sa laki ng lungsod ng, ah, Dasmariñas.
Mm.
Pero again, di naman masamang sumubok, di man masamang makipagsapalaran.
Mm.
Kung papalaran ka ng Panginoon, ibibigay sa'yo kung para sa'yo.
Sir, ta
Pero tama 'no, fourteen years ka na sa showbiz, fourteen, fifteen, fifteen years, so sakto fifteen years.
fifteen, fifteen years. fifteen years.
So ano yung parang babaunin mo from showbiz, ah, bilang isang pulitiko? Parang ano anong anong natutunan mo sa showbiz na pwede mong i-apply bilang pulitiko?
Ah, well, ah, noon pa naman, alam na, Ate Melba, alam mo naman ito, lagi nagsusulat sa akin dati. Ah, di ba yung mga nagtitinda ako ng bangus, di ba? Even before naman, pag meron tayo nakakakurot-kurot ng malaki-laking kita sa showbiz, tumutulong naman tayo sa mga charities eh. Tumutulong naman tayo sa mga tao. So kumbaga, this time naman, bilang, ah, pagtakbo ko naman dito, ito naman yung kumbaga, mas tutulungan ko yung sarili kong bayan naman. Although nag-, nagbibigay naman tayo ng suporta sa kanila ever since, pero mas feeling ko, mas, alam mo yung maraming boses, maraming kailangan mabigyan pa ng boses dito. So ito yung gusto ko namin gampanan dito sa, sa lungsod ng Dasmariñas.
Ta ta ano lang pa-introduce lang sir kayo po.
So ito naman, si Consi Tutoy naman.
Oo, okey sir.
Ay, oo.